Hiniling na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-courtesy resignation ang lahat ng kanyang mga miyembro ng gabinete. Ito ay kasunod ng resulta ng nagdaang eleksyon. Ayon sa Presidential Communications Office, sinabi ng Pangulo na hindi ito dapat maging business as usual sapagkat naghahanap na ng resulta ang mga tao at hindi ng pamumulitika at mga excuses. Ayon dito kay Pangulong Marcos, mahalaga sa kanya ang performance ng bawat isang gabinete. Kung kaya't gagamitin na rin ang tinatawag na performance evaluation sa bawat departamento ng gobyerno para matukoy kung sino-sino sa mga opisyal ang dapat nang magpatuloy sa serbisyo at sino ang dapat nang palitan. Ayon sa Pangulo, ang mga nakapagpakita ng mahusay na trabaho ay patuloy na kikilalanin, subalit hindi kailangang magpakakampante. Ang panahon anya ng comfort zones ay tapos na. Ayon sa Pangulo, ang kailangan ngayon ay ang pagsisilbi ng may dedikasyon at professionalism at ang pangangailangan ng mas mabilis na aksyon at resulta na siyang hinahanap anya ngayon ng taong bayan.